Okay mga ka-G T V, nandito tayo ngayon sa boundary ng Nyog at Cavite. O, di ba ang galing nila, oh. Mahuhusay eh. So pag-usapan natin yung N C A P. Pinatupad na siya kahapon. Tingnan nyo naman ang usok. O, tandaan nyo yung ano, plate number A C Z four six six one, Smoke Belcher. Paki-report na lang po sa L T O mga ka-G T V. Napakaganda pa ng kondisyon ng kanyang bus. Okay, so mabalik tayo. Parang may ulap na maitim eh. Sa N C A P, kahapon nagsimula na siya. So nung papasok ako ng trabaho, napansin ko yung mga nadaan sa EDSA, sobrang ingat. Ang babagal nilang tumakbo, kumbaga aware sila sa N C A P na pinatutupad. Nagsimula yon mga ka-G T V, ano lang ha, Monday, kahapon, pagpasok ko ng opisina. Hanggang sa pag-uwi ko, yung mga rider na nakakasabay ko sa EDSA, nako, kaiingat, kababagal magpatakbo. <laughs> Siyempre, mahirap na mapicturan ka sa ano, C C T V nila at matic violation yon. Kahit anong violation, pwede, ma-, pwede mong makuha basta may makita silang paglabag. Well, ang hindi maganda sa N C A P, tingin ko, is yung violation may ilalagay nila sa mga sasakyan. So halimbawa, nabenta mo na yung motor mo, tapos minamaneho ng ibang tao, hindi pa nila natatransfer sa mga pangalan nila, ang hahabulin ni M M D A ng violation, or not totally hahabulin, pero i-attach nila yung violation sa sasakyan. Which is okay na rin kasi, um, mapipilitang ipatransfer nung bumili sa inyo yung ownership. At hindi sila makakapagrehistro hanggat hindi nila nababayaran yung mga penalties nila. So ayun lang, uh, yun naman ay base sa napanood ko rin sa interview sa mga taga M M D A kung paano nila ipapatupad yung kanilang N C A P Napansin ko nga na wala yung Roxas Boulevard sa listahan. Parang EDSA, parang nawala rin yung Macapagal. More on ano lang, major roads sa Manila. Q C, Commonwealth yan, C five. Bali makikita nyo naman yun sa ano eh, sa website ng M M D A. Tsaka yung mga speed limit. Yan. Maging aware kayo, lalo sa EDSA, kung may speed limit sila. Mas maganda kung ano, sixty lang ang i-ano mo. Mas maganda kung sixty lang ang itakbo mo para hindi ka masisita or matitikitan sa overspeeding kung sakali. Tsaka balita ko nga dito sa kalsada namin, parang may gagawin dito. Eh sana wala masyadong traffic na madaanan. Makikita natin mamaya. Buti na lang naka-A B S ako. Ang galing, ano? Ah! Dito makikita natin kung may ginagawang kalsada. Banda dito sa pagpasok mo na ng Imus, pag nakalampas ka na ng Bacoor, kahit Bacoor siguro, lalo pagka umaga, wala naman traffic dito eh. Siguro pag nagtanghali na, doon lang magta-traffic. Patawirin muna natin to.
Rat-rat na nga natin. Lugi ako eh. Ang galing ano. Nasa main road ka tapos wala kang ano, helmet. Pag nabangga ka, tapos ang buhay mo. So yun, pause muna natin dito mga ka-G T V. Tingin ko naman na-cover na natin yung mga dapat natin i-cover para sa N C A P. So kung may mga komento kayo, suggestion, recommendation, palagay na lang sa comment section. At kung nagustuhan nyo yung video, palike na lang. At pasubscribe na rin. Sa ngayon, di pa ako nakagawa ng mga videos about Fortress one sixty, pero may utang ako sa inyo. Mag-upload ako ng long-term review ko sa aking Fortress one sixty soon. Okay? Okay, ride safe mga ka-G T V. Happy Tuesday.